Good afternoon, guys. Ito na po. Kararating ko lang ang galing farm. Una sa ref yaw, una ang butangan. Pagdating ko agad dito ay nag-aantay na yung aking mga manok para pakainin. Medyo madilim na kasi, mag-ano na, mag-aalas 6 na. Kaya umuwi ako agad galing sa farm kahit past 5 na ako doon umalis, ay mabilis talaga yung pag-uwi ko para mapakain yung aking mga alagang manok. Kasi kawawa naman pag wala silang kinain at wala na silang pangbaon sa kanilang pagtulog sa gabi. So ito lahat ay mga native na manok at nakakatuwa naman kasi puro sila masigla kahit mais lang yung pinapatuka ko sa kanila. Nag-aaway pa. <laughs> Ang butang mo na una, yaw. At yan yung pamangkin ko na nagdala sa akin ng juice at saka ulam na isda. Ito yung pamangkin ko na maalalahanin sa akin. <laughs> Sige on, uli on. Mabait yun na pamangkin ko. Kung anong meron ay dumadaan talaga dito sa bahay para bigyan ako ng mga dala niyang pagkain galing sa bayan.